Narito pa ang ilan sa mga halimbawa ng mga sitwasyon. Maaari bang pakibasa ng sabay-sabay? Kumuha ng pambungkal ng lupa si Roy. Nagbungkal siya ng lupa at itinanim niya ang maliliit na buto. Isang araw ay nagulat si Roy. Ano ang nangyari sa mga buto? Si Kaina. Tama. Maaaring ang nangyari sa mga buto ay hindi tumubo. Ano pa? Lara. Tama. Maaaring ang mga buto ay tumubo. Mga bata, bigyan natin ng 5 palakpak si Lara at si Kaina. 1, 2, 3, 4, 5. Ang mapapansin ninyo mga bata, na dito sa sitwasyong ito ay maaaring mayroong negatibo at positibong hinuha. Isa-isahin natin. Sa positibo, maaaring ang buto na itinanim ni Roy ay tumubo. At sa negatibong hinuha naman, base sa sitwasyon, maaaring nabulok ang mga buto. O kaya naman, ang mga buto ay hindi tumubo. Maliwanag ba mga bata? Kung maliwanag, ay maaari na tayong magpatuloy sa susunod na sitwasyon. Maaari bang pakibasa ulit ang sabay-sabay? Ipinagbigay alam ng kapitan na magkakaroon ng paligsahan sa kalinisan ng barangay. Ang lahat ay nagtulong-tulong sa paglilinis at sa pagsasaayos ng kapaligiran. Ano kaya ang maaaring mangyari dahil sa pagtutulong-tulong ng mga mamamayan sa kanilang barangay?
Jenaline? Tama. Maaaring manalo sila sa paligsahan. Mga bata, bigyan natin ng ang galing clap si Jenaline. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ang galing ni Jenaline. Maliwanag ba mga bata ang aking mga ibinigay na sitwasyon? Kung maliwanag, ngayon ay magkakaroon tayo ng pangkatang gawain, kung saan ay hahatiin ko kayo sa dalawang pangkat. Maliwanag ba mga bata? Ang pangkatang gawain ito ay tatawagin nating Sitwasyon ko, Sagot mo. Para malaman kung sino ang magkakasama sa bawat pangkat, ay bibilang kayo hanggang dalawa. Jessica, maaari mo bang simulan ang pagbilang? Isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa, isa, dalawa. Sa iyo, Ben, magtatapos ang bilang. Mga bata, maaari na magsama-sama ang unang pangkat at ang ikalawang pangkat. Ang unang pangkat ay sa bandang ito at ang ikalawang pangkat naman ay dito sa side na ito. Maliwanag ba mga bata? Bago iyon ay ipapabasa ko sa inyo ang mechanics ng ating pangkatang gawain. Maaari bang pakibasa ng sabay-sabay ng ating mechanics? Pipili ng leader ang bawat pangkat. Bibigyan ng guro ng watawat ang bawat pangkat. Itataas ang watawat kung alam ninyo ang sagot. Ang mauunang magtaas ng watawat ay siyang tatawagin ng guro. Maliwanag ba mga bata ang ating mechanics? Kung maliwanag, ay ito ang watawat ng unang pangkat at ng ikalawang pangkat.